So, ayun guys, talagang hindi ko na mapigilan ang aking cravings. Nung nakaraang araw pa ako nagki-craves dito. So, ayan. So, bumili na ako nito. Kaya hindi na ako napigilan. So, pinirito ko muna siya at nilagay ko muna sa gilid pagka pirito at ginisa ko na muna ito sa kamatis. So, ito, first time ko itong matikman na pwede pala yung ganitong luto dun sa dati kong katrabaho. So, may baon siyang ganito, pinatikim niya sa akin at masarap pala. So, ayan, ginisa ko muna siya sa sibuyas at bawang, nilagay ko na rin dyan. Ayan. At sinutay ko muna siya. Tapos, halu-haluin, sama na yung dilis. Tapos, syempre mag-a-add din tayo ng mga ingredients na magpapasarap. So, nag-add dito ng Knorr. So, lagi ako nag-a-add ng Knorr sa mga gisa-gisa kong ulam. Ayan. Tapos, syempre, mag-a-add din tayo ng kaunting sugar. Konting-konti lang, pampabalance lang ng lasa. Ayan. Para hindi masyadong maalat. Tapos, nilagyan natin dito ng paminta, hindi ko lang na-videohan, tsaka vetsin, konting-konti lang. Syempre, nag-add na rin ako dito ng tubig para hindi siya masyadong tuyo. Ayan. Para hindi siya masyadong mamantika. At konti lang ilagay ninyo mantika para hindi siya masyadong mamantika. So, ayan, ito na yung ating finish na ulam, ginisang dilis. Talagang masarap ito, guys. Tikman nyo din.